Hello po, ito naman po kami sa Barangay Drive. Welcome muna po sa aming mga channel, no, Las Swerte TV at Rodel's TV. Still, dito po kami magkasama sa Barangay Drive, ano, at ito pong pagpatuloy namin na aming pagkandak ng Kalye Survey kung sakaling tatakbo sa pagka-mayor sina Benhur Abalos III, Atty. Luke Espiritu, Neptali Gonzales sa Mandaluyong City. Kanino ka? At bro, pasok!
Okay mga kaibigan, mga viewers, ano is me, Rodel's TV, and don't forget to like, share, comment, and subscribe, and Joe.
Las Swerte TV. Diretso na po tayo sa video! Oh, mga kauragon, may nakita po kaming isang ate dito.
Eto po mga kaibigan, mga kauragon, ano ate? Kami po ay mga Bicolano vlogger, ano? Ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV.
Ito naman po sa kaliwa, si Las Swerte TV ate. Good afternoon po sa'yo.
Ano pangalan ni ate?
Lucita Naive.
Ano po?
Rosita.
Lucita.
Ah, Lucita.
Rosita.
Ate Lucita. Ito po yung lugar na napili namin ngayon para sa midterm election next year. Kailangan natin bumoto ng mga kandidato po na sa pagkasenador, congressman, governor, vice governor, tapos yung mga councilor, ano. Ngayon, ito yung pinakatanong po namin tungkol ito dito sa inyo, ano, sa Mandaluyong City. Kung sakaling tatakbo sa pagka-mayor, sina Benhur Abalos III, Attorney Luke Espiritu, Neptali Gonzales dito sa Mandaluyong City, sino at kanino ka po?
Ay, Neptali.
Bakit naman po si Neptali?
Neptali na pili mo.
Yan lagi kasi ang ano namin eh. Yeah, sa Green Ladies kasi yan eh.
Talaga?
Apo.
Oo. So maliban dun, dahil siya ang napili mo, ano yung gusto mo idagdag sa kanya? Halimbawa, nanonood siya ngayon, ano yung gusto mo iparating?
Mabait kasi siya.
Mabait siya?
Okay.
Ah, talaga. Wala ka na pong gustong idagdag, yun lang. O sige ate, hawakan mo to.
Wala na.
Papayagan ka namin guhitan, ano? Bibigyan ka namin ng red pentel pen.
Pentel pen.
Guhitan niyo po. Guhitan niyo yung 1.
One lang, one. Score lang, score.
Lagyan mo ng 1. Si Neptali Gonzales, pakita. Lagyan niyo po dyan 1. Ganon.
Yan.
Ayan, okay. Ate, shoutout po yung mga taga...
Ate, baka may gusto kang shoutout.
Ay, mga taga Bohol po ba?
Ball.
Oh, shout out sa nanay ko.
Saan?
Sa nanay mo.
Saan? Sa Bohol?
Bonifacia Maputol, Mahayag, Alicia Bohol.
Sa Bohol.
Sa Bohol, sa Bohol.
Sa Bohol po, shoutout po sa inyo dyan.
Okay, shout. Okay, ate, thank you ah.
Galing kay ate, ano po pangalan niya?
Rosita.
Rosita, thank you.
Rosita. Thank you po.
Kay ate.
May nakita na tayo dalawang ate rito. Ayan, mahasay sila ate.
Eh, ito mga kaibigan, mga viewers, ano, ipopromote din natin bro yung ano nila, negosyo dito.
Dapat lagi mga saya tayo.
Ayan po.
Ayan, ito po yung mga painil na ate.
Mais, so bago natin interview na, ano, tapos turon, 20 pesos, tapos ano po yan?
Napakababait na mga ate nito. Yan.
Bilo-bilo po.
Ginataang munggo,
At tapos meron ding ano,
Ayan.
mais, bilo-bilo.
hot cake, ano?
Hot cake yan.
Opo, pancake, maha blanca.
Pancake.
Tsaka malinis dito, malinis.
Ayan po.
Ito.
Ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano.
Banana Q.
Hello ate.
Ate, good afternoon po sa inyong dalawa, ate.
Kami po ay mga Bicolano vloggers, ano. Welcome po sa Rodel's TV. Ako po si Kuya Rodel.
Ate naman po, si Uragong Las Swerte TV. Good afternoon po sa inyo.
Yan. Ano pangalan ni ating una na naghahalo ng
Ako si Ate Rose.
Ate Rose, good afternoon at
ate?
Pamela po.
Ate Pamela.
Ate Pamela. Pamela 1, Pamela 2.
Ayan, okay bro.
<laughs> Ate Rose,
<laughs>
Yes.
ito yung aming napiling content, ano, dito. Dito kami naka-assign ngayon sa Mandaluyong
Okay.
Mandaluyong.
City. Okay.
Maraming salamat at matagal ko rin talagang hinihintay yan.
Ah, Okay, ate.
Ay, salamat Ate.
Eto po, kung sakaling tatakbo, ano, hindi pa sigurado. Sa pagka-mayor sina Benhur Abalos III, Attorney Luke Espiritu, Neptali Gonzales, dito sa Mandaluyong City, sino at kanino ka? Ikaw muna po, ate.
Sino suportahan mo?
Si Sir Espiritu.
Espiritu.
Si Attorney Luke Espiritu.
Espiritu.
Yan po.
Bakit po napili nyo?
Kasi na-try ko na po yung dalawa. So, i-try natin yung bago.
Ah, yung bago.
Ah, yung bago naman. May ibang mukha.
Ate, ikaw naman. Medyo lapit ka dito ng konti. Sino naman sa'yo?
Sino naman ang ibigan mo dyan, te?
Si Benhur Abalos.
Si Benhur Abalos. Bakit naman po si Benhur Abalos III?
Pinar naman siya.
Eh, mukhang mabait naman yun eh.
Ah.
Mukha lang mabait.
<laughs>
Sa totoo,
Hindi, basta gusto niya.
oh.
Mabait yan.
Wala na siya ano doon, no?
Ah, mabait. Hindi naman mabait pag tulog lang.
Yan ay matulungin.
Ewan ko lang po.
Basta gusto mo lang.
Ah, okay. Pero ulitin namin yung tanong. Ikaw, ate, babalik sa'yo.
Ah,
Espiritu.
Si
Espiritu pa rin.
Espiritu.
Espiritu, ikaw po.
Si Benhur Abalos.
Si Benhur Abalos talaga.
Pinar Abalos.
Okay. Ate, hawakan mo to.
Ayan.
Papayagan namin kayong guhitan, ano? Hindi, hawakan niyo po. Bibigyan namin kayo ng pentel pen.
Dalawang.
Pentel pen niya kulay pula.
Guhitan niyo, ate. Pakita natin sa mga viewers.
Pakiguhit lang ate ng ano nyo.
Hindi pa naman niya matututong, di ba?
Ayan.
Guhitan niyo po yung Espiritu.
Espiritu ate. Ayan. One lang, one.
Yeah, one lang, one.
Hindi.
Ay, hindi po. Kagaya niyang nakita mo.
Ay, why?
One, one, one.
One, one. Yan.
Yan.
Si ate naman.
Si ate naman.
Ikaw naman, te. Kay
Dalawang turon.
Secretary Abalos. Ayan.
One, okay. Anong probinsya ni ate?
Aba, all
Samar po.
one, tigil-tigil isa.
Samar ikaw, ate.
Ako ay Bacolod City.
Oh.
Okay, shout out niyo po yung mga taga sa...
City of Smile.
Shout out sa mga taga Samar, Catbalogan po.
Sige. O, so kasama, shoutout po sa inyo.
Ate.
Hello mga taga Bacolod dyan.
Galing kay, ano nga po pangalan niyo, te?
Ate Rose.
Rose.
Ate Rose at si Ate Pamela.
At saka kay
Pamela.
Pamela.
Ayan, shoutout po sa inyo dyan.
Pamela One.
Pamela to.
Pamela at Ate Rose, appreciate po sa inyong dalawa.
Okay, thank you po, thank you, thank you.
Ayan ito, mga kaurago, may nakakita kami rito isang kuya.
Ito po.
Busy si kuya, pero nagpaunak naman ang interview.
Okay. Kuya, mawalang galang na po, ano? Welcome po sa Rodel's TV. Ako po si Kuya Rodel.
At ito naman kuya, si La Swerte TV kuya sa kanan.
Ano pangalan ni Kuya?
Ray Lago lang po.
Matagal na po ba kayo dito sa Mandaluyong?
Ray, Kuya Ray.
Ah, opo, matagal na po ako.
Oh, ito po kasi yung napili namin content, ano, kasi base rito sa request ng aming mga viewers na maglilipat-lipat kami ng syudad saka ng bayan, ano, kung sino yung mga malalakas na posibleng maglalaban-laban. Ngayon po, naisipan namin ito, sinearch din namin, ano, kung sakaling tatakbo sa pagka-mayor sina Benhur Abalos III, Attorney Luke Espiritu at Neptali Gonzales dito sa Mandaluyong City, dito sa bayan nyo, ano, sino at kanino ka po?
Mas ano ko ngayon kay Gonzales.
Neptali Gonzales.
Neptali.
Okay. Kay ano yan, kung sa tawagin, kay Bebot.
Oh.
Oh, bakit naman, kuya?
Eh, subok ko na yan noon pa.
Ito lang.
Subok na, no pa? Okay. So, halimbawa po, kung nanonood ngayon si Bebot Gonzales, ano po yung gusto niyo iparating sa kanya dahil siya ang napili mo na susuportahan mo?
Eh, basta't magandang gawin ano, yung sa
Oh.
Pamamalakad.
Mandaluyong ang pamamalakad.
Suporta lang kayo, kuya.
Suporta lang kayo sa kanya.
Oo.
Okay. Yan po bang suporta nyo kay Bebot Gonzales ay hindi magbabago yan?
Okay, kuya.
Ay, hindi naman.
Hindi magbabago po. Sige kuya, ito po, papayagan po namin kayong ano, hawakan yan, tapos guhitan nyo ng pen by pen.
Guhit lang po kuya. Para yung mga viewers, alam yung mga na-interview kung ilan.
Pagkagaya po niya, no, number.
Nakakahiya po yan.
Hindi, guhit lang po.
Hindi po.
One.
Guhit lang po yan.
Yeah, one.
Nakakahiya.
Ano yun?
Wala ano lang to.
Oh, ano lang po ito?
Sorby lang to.
Vlog. Vlog. Vlogger, mga vlogger po kami.
Vlogger lang to.
Thank you, kuya.
Okay, okay.
Kuya, thank you, thank you.
Baka may gusto ka shoutout, kuya.
Baka meron kang gustong i-shout po sa lugar niyo. Anong bayan niyo po? Anong bayan niyo? Anong probinsya?
Ay, dito na ho ako lumaki.
Oh, wala kayo gusto shoutout, mga kaibigan mo, wala.
Ah, okay. Kaibigan, shout out mo po.
Batiin mo sila lahat.
Para kahit pa paano eh, gumana ang kanilang loob.
Ay,
Wala?
ano mga kaibigan ko, taga rito lang ho eh.
Ah, wala na. Oh, sige, kuya, salamat po.
Wala na po.
Okay, thank
Pero nakakita naman tayo sa isang kuya. Bagong macho dancer, kuya.
you. Okay, hello mga kaibigan, mga viewers, ano? Kuya, mawalang galang na sa iyo.
Kaya to, mga kauragon.
Ako si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV.
Nakakita kami. At ito naman, kuya, sa kaliwa, sila Swerte TV. Good afternoon po, kuya.
Kuya, anong pangalan ni Kuya?
Kokoy.
Kokoy, Kuya Kokoy, matagal na po ba kayo dito sa Mandaluyong?
Ay, Kuya Okoy.
Oo, tagal na akong nangupa rito.
Okay, Kuya. Ito kasi yung napili naming content, ano, depende rito sa request ng aming mga viewers, ano, na kami maglipat-lipat ng bayan o kaya syudad, ano, para mag-survey, mag-conduct ng kalye survey sa pagka-mayor, ano. Ito po ay may connection sa midterm election next year. Kailangan natin bumoto ng mga opisyales ng ating gobyerno, ano, May 12, 2025.
Hmm.
Pero focus po tayo sa mayor dito sa inyo. Kung sakaling tatakbo sa pagka-mayor si Benhur Abalos III, Attorney Luke Espiritu, Neptali Gonzales or Kuya Bebot Gonzales dito sa Mandaluyong City, sino at kanino ka po?
Hmm.
Sino po ang suportahan mo?
Abalos pa rin. Abalos pa rin.
Abalos pa rin. O, bakit po si Sir Abalos?
Kasi wala naman silang ginagawang hindi maganda dito. Lahat ng mga tao, mga benepisyo, nakukuha naman ng ano eh, ng mga mamayan ng Mandaluyong.
Ng mga mamamayan dito. Oh,
Solid, solid, Abalos.
Kaya solid talaga.
solid Abalos talaga.
Abalos talaga.
Kuya, ganito kasi yan. Halimbawa, kung nanonood si Benhur Abalos III, siya yung ating secretary ng DILG, ano? Ano po yung gusto mong iparating sa kanya dahil sinabi mo na siya yung iyong susuportahan, ano?
Suportado ka.
Ako, wala naman ako masasabing hindi maganda. Lahat basta yung ginagawa nila dito sa mga mamayan ng Mandaluyong, pagpatuloy lang nila para lalo umasenso ang Mandaluyong.
Ayo. Mandaluyong.
Okay, kuya, napakaganda yung sinabi, kuya, ano?
Thank you po, kuya. Brother.
Ngayon, kuya, ito naman. Ano pong probinsya mo?
Nueva Ecija.
Oh, meron ka po bang gustong i-shoutout sa kanila, kuya?
Shoutout ko mga taga Nueva Ecija, General Tinio, mga kamag-anak ko dyan.
Mga kamag-anak, kuya. Ano nga po, kuya, ang pangalan mo?
Yan natin nyo.
Kokoy,
Ah, Kuya Kokoy, galing po.
Kuya, okay. Ayan po, shoutout sa lahat mga taga Nueva Ecija, no?
Caballero.
Refer siya lahat. Shoutout po sa inyo.
Okay.
Shoutout ko sa mga taga Nueva Ecija,
Ayan.
Okay, kuya,
Okay po.
Caballero.
Kuya Kokoy. Thank you, thank you.
Guhit mo nga, bro.
Ay, ito pala, kuya. Sorry. Hawakan mo yan. Tapos papayagan namin kayong guhitan yan, ano?
Guhit po yung score.
Oo. Iskoran mo si Benhur Abalos III.
Ayan.
Okay. So, dalawa na.
Ayan na.
Eto.
O, guhit lang.
Ayan.
Yan. Yun, dalawa na.
Close fight, bro.
Close fight.
Ayan.
Okay. Kuya, thank you po.
Thank you, kuya. Hello.
Ito na bro, nakakita na to isang ate. Medyo busy pero pinaunlakan tayo bro.
Sige po, ano?
Mga kauragon.
Hello mga kaibigan, mga kauragon.
Ah, ito ate, good afternoon po.
Ate, ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV.
Ito na po sa kaliwa, si Las Swerte TV ate. Good afternoon po.
Ano pangalan po ni ate?
Si May.
Hi, mami.
Solid po ba kayong, ano, Ate May? Malapit po kayo sa June, ano?
Hmm.
Ate, solid po ba kayong, ano, dito sa Mandaluyong?
Ah. Oo.
Matagal na. Okay.
1972.
Okay, 1972.
Ang tagal. Ano yung yan?
Ipakita muna natin bro po yung negosyo ni ate. Ayan po, oh.
Ito po yung mga paninda ni ate rito.
Negosyo ni ate, mga tsinelas, mga sandals, at saka mga sapatos, mga damit, RTW, lahat.
Yan. Kung kayo po, ano, dito na po sa Barangka Drive. Sa Barangka Drive lang po ito.
Kompleto ate, ano, pambata, pangmatanda, pang mga ngipin at wala po ano.
Ayan.
Ah, meron.
Oo, meron sila. Okay. Ate, ito po yung aming content na napili, ano, depende rin sa request ng aming mga viewers.
Ah.
So dito kami ngayon nakapokus sa inyong lugar sa Mandaluyong City.
Sige po.
Ito po, kung sakaling tatakbo sa pagkamayor sina Benhur Abalos III, Attorney Luke Espiritu, Neptali Gonzales, sino po at kanino po kayo?
Hmm.
Sino ka susuporta dyan?
Dito ako sa dalawa eh.
Isa lang po.
Oh.
Yung talagang
Naku po.
Pag may sumuko dyan, doon ka susuporta.
nasa, oh, yung napupusuan mo lang.
Pero ang pinakang matimbang,
Oo. Kasi ang mayor hindi naman pwedeng maging dalawa, isa lang.
saka may kanta niyan, dalawang puso.
Um,
Oo. So na, Neptali.
Neptali.
Bakit po si Sir Neptali?
Kasi nakatulong siya sa anak ko.
Ah, okay.
Ayun.
Ano po ba yung naitulong sa anak niyo, ate?
Sa ano, yung sa school niya.
Ah, sa school niya.
Ah.
Libre matrikula.
Oo.
Oo.
Ganun po ba? Okay po. Sino pa bang mayor dito ngayon sa inyo?
Si Abalos Senior.
Si Senior. Oo.
Ah, talaga? Tanda na nun ah.
Doon po sa program niya sa ngayon, meron po ba ngayong ano doon sa Balik Eskwela tulong na mga school supplies?
Wala na eh, kasi wala na akong estudyante.
Wala na. Ah, wala na. Okay, ate. Halimbawa kung nanonood po si Neptali Bebot Gonzales, ano po yung gusto niyo iparating dahil siya ang napili niyong susuportahan niyo?
<laughs> Galingan niya pa.
Galingan niya pa niya.
Ah, galingan niya pa. Oh,
Oh,
Mm-hmm.
para lalo siyang pa-suportahan.
Oh. So, ibig sabihin po ng galingan pa niya, kung may school supply, meron din pabaon, ano?
Meron. Sana.
Oh, okay. <laughs> Ate, sige ito. Hawakan niyo po yan, tapos papayagan namin kayong guhitan yan, ano?
Paki-score lang, te.
Pa-score lang po, Neptali Gonzales.
Neptali Gonzales.
Yan.
Ayan na po.
Okay, ate. Ano pong bayan ni ate?
Ayan na.
Anong lugar? Probinsya?
Samar.
Ayan, shoutout po kayo sa Marte.
Shoutout niyo pa ate, Samar.
Shoutout dyan sa Samar. Dyan sa nanay ko, kay Pudis Bendaga.
Ayan,
Oh, bihira na po ba kayo makauwi ng Samar, ate?
Nakakauwi din naman, mga every 5 years ganun.
Oh. Every 5 years. Naku, medyo matagal-tagal din po. Ano. Anyway, ate, thank you very much po ah.
Sige, so mas ate ah.
Sige po.
Thank you, thank you.
Appreciate po.
Thank you.
Thank you, te.
O ikaw, ate.
Kaya bro, mga kauragon, nakakita na lang po kami ng ating medyo fresh na fresh ang mukha at maganda.
Yes, mga kaibigan, mga kauragon, ate. Mawalang galang na po. Ako po si Kuya Rodel. Welcome sa Rodel's
Ito na po sa kanan si Las Swerte TV. Ate, good afternoon po.
Ate, ano pangalan po nila?
Michelle.
Michelle?
Michelle Alcala.
Ay, Ate Michelle.
Ate Michelle, may tanong lang po ako.
Masaya mo ka ni ate.
Lagi po bang namumula ang tuka ninyo pagka nagtitinda ng pizza?
Of course, di ba ma'am?
<laughs> Ate na to si ate.
Ate Michelle.
Oh. Ate, ito kasi yung napili namin content. Ito ay tungkol sa tatakbong mga mayor dito sa Mandaluyong City. Ngayon, ito yung mga malalakas na maglalaban-laban. Ano? Kung sakaling tatakbo si Benhur Abalos, Atty. Luke Espiritu, Neptali Gonzales dito sa lugar niyo sa Mandaluyong City, sino at kanino ka po?
Para sa akin po kay Abalos.
Kay Abalos, bakit naman kay Benhur Abalos the third?
Sir Abalos.
<laughs> Kasi po parang nagustuhan ko
Bakit po?
Naibigan mo.
lang kasi hindi naman sa kaibigan pero parang marami na rin siyang natutulungan.
Natutulungan. Okay. Halimbawa po ano, kung nakikinig ito, kasi itong mga to, nanonood din ito ng mga vlog eh. Ano itong mga politician na to? Ano po yung gusto mong iparating kay Benhur?
Ay,
Dahil siya ang napili mong susuportahan mo.
kagaya po niyan, parang ano, parang kasing parang hindi ko alam kung ano.
Ano po?
Basta gusto ko lang siya
Basta
Basta gusto mo siya.
na gusto ko lang siya na ano.
gusto mo siya, okay ate. Okay, hawakan niyo po ito, ano? Papayagan namin kayong guhitan. Hawakan niyo po.
Gawin lang po, score.
Bibigyan namin kayo ng pentel pen. Papakita natin sa ating mga viewers, ano? Kagaya lang nakikita mo, dyan guguhitan mo lang siya.
Okay, Ate Michelle.
Kay Benhur siya.
Ayan.
So, tatlo na si Benhur. Kagaya niya, kagaya niya.
Ayan po.
Okay.
Ginuhita na bro. Ah, thank you, Ate Michelle. May gusto ka shoutout?
Thank you po.
Shoutout yun po yung mga kaprobinsya.
Shoutout lang pala sa mga taga Mandaluyong dyan, sa mga ano ko, sa mga katabi ko dito na tindahan.
Ay, sa province mo.
Ayan. Dati.
<laughs> Shoutout lang pala sa province ko sa Iloilo.
Ah, mga
Oy, Ilongga man sa na
Sa
taga-Iloilo, shout out
pala, no?
mga family ko dyan.
po sa inyo. Galing kay Ate Michelle.
Ate Michelle, thank you ha.
Sige, thank you po.
Appreciate, Ate Michelle.
Sige.
Nakakita na tayo rito, isang ate, mga kauragon.
Eto mga kaibigan, mga viewers, ano, ate, ako po si Kuya Rodel, welcome sa Rodel's TV.
Ate ito naman po sa kaliwa, si La Swerte TV, ate, good afternoon po.
Ano pangalan ni ate?
Alma de Guzman po.
Alma?
Ay, Ate Alma.
Matagal na po kayo taga Mandaluyong,
Matagal na po dito.
pero may probinsya.
Meron po.
Okay, ate, ito kasi yung napili naming content. Ano? Ito kung sakaling tatakbo sa pagka-mayor sina Benhur Abalos III, Attorney Luke Espiritu at Neptali Gonzales III, ay Neptali Bibot Gonzales, sino at kanino ka po?
Siyempre po, si Abalos.
Bakit po kay Benhur Abalos?
Siyempre po, eh, nakikita po yung mga ginagawa na maganda.
Ayun.
Ayan talaga nararamdaman yan at marami talagang nakikita ng ginagawa.
Opo.
Kagaya po ng ano, sampol nga.
Mabait po, Abalos, mabait.
Mabait.
Ano po yung sampol mo?
Eh, hindi ko po maano pero sa mga nakikita ko, marami.
Ah, nakita mo ang mga ginagawa talaga.
Hindi ko po maisa-isa.
Okay, kung sakali pong nanonood si Benhur, ano? Dahil siya ang napili mong iyong susuportahan, yung anong gusto mong iparating?
Sana po maipagpatuloy yung magaganda nilang layunin para sa Mandaluyong.
Layunin. Okay, sige ate, hawakan nyo to, ano? Papayagan namin kayong guhitan, bibigyan namin kayo ng pentel pen.
Guhit lang po, ate. Pentel pen, kulay red.
Oo. Guhitan nyo yung Benhur Abalos. Papakita natin sa ating mga viewers.
Check.
Hindi, ganyan lang.
Guhit lang, ayan oh, guhit.
Oo.
Ay, sorry.
Guhit para ano,
Oo.
Putik yan.
may ano pla.
Yan, okay.
At Ate Michelle, salamat po ng marami.
Okay.
Sige po.
Shoutout po sa lugar nyo.
Shoutout ka sa
Shout out po dito sa lahat ng taga Mandaluyong.
Saan ang probinsya?
Okay, ate.
Wala.
Nueva Ecija.
Nueva Ecija, shoutout po sa inyo. Galing kay Ate Michelle.
Alma de Guzman.
Ay, Ate Alma pala. Thank you po, Ate.
Thank you, thank you.
Appreciate, Ate.
Okay, sige.
Ito po, napakinggan nyo naman po ang mga saloobin ng aming mga na-interview dito sa Barangka Drive, ano? Ang kanilang susuportahan ay nakakuha po ng apat dito, si Secretary Abalos at Atty. Luke Espiritu, may isa at may tatlo na po si Sir Neftali Gonzales. Ayan po, sa pagka-mayor po ito, ha. Thank you po. Ayan po, napakinggan nyo naman po ang mga saloobin ng aming mga na-interview rito sa Barangka Drive, Mandaluyong. At pinagpapatuloy po namin ang kung sakali tatakbo sa pagka-mayor, sina Benhur Abalos, Atty. Luke Espiritu, Neptali Gonzales sa Mandaluyong City. At sino po ang susuportahan nyo? At bro, pasok!
Ayan po mga kaibigan, inyo pong napakinggan kagaya ng sinabi ni Las Swerte TV, ako naman po si Rodel TV, dito po sa aming content, ano, yung tatlong maglalaban-laban dito. Kung sakali lang, hindi pa naman sigurado sa pagka-mayor, si Abalos Espiritu Gonzales.
Oh bro.
And thank you, thank you very much po sa suporta nyo sa aming munting channel. God bless and salamat, salamat.
Appreciate po sa inyo lahat.
I put my armor on, I'll show you that I am. I'm unstoppable. I'm a